Kadamo ata.
So wala si Y Y nga ron guys ngayon. Hindi niya napansin na umalis ako ng bahay. <laughs> Kasi natulog yon sa kwarto kaya hindi niya alam na umalis ako.
Ano ba?
Eh, ayaw mo pagbisyo lagi kay mga bulhog.
Nagawa ko pa.
Mabulhog mo diha. Ala, sige, bantay mo mga basa jud mo karon. Kasabaan jud mo sa inyong mama.
Ala ka nagsusualame.
Dagan kay mga kuan nga guys, oh.
Nakuta
Nang sako bitaw sa semento.
Nanay susualame.
If there were no words, no way to speak. Ah, tapi mga bakal there guys. Daghan pa. And guys, nindot kay tan-aw no. Oh, pak. Di ba nice kaayo siya? Uy, ibilin ang ana, ibilin kay ugma na pud. Ah, very good.
Ina, maghimasa pa ko.
Mo pagdali kay huwaton. Uban na ito pa.
Ay, bilin tayo, bilin, bilin.
Uban na ito maghiyo himasa nimo.
Mana, mana ako.
Hi guys.
Hi guys. Hello.
Uy, kay balol kay naano diya chinas gihapon. Dito ka sa ubos nagtambay?
Oy.
Oh. <laughs>
Kita naman mo.
Ah, mao.
Da, kabaan. Asa ba? Asa ba?
Isa man na nadamag?
Ma, nabasa. Kamera nakabasa.
Oh, okay ra na basta di lang nadamag no. Okay ra?
Oo.
Ayos lang?
Oo.
<laughs> Okay.
Yes, me are.
Okay.
Yes, me are.
<laughs> Yes.
Wala ko.
Pwede plin mo kay nasakinan.
Mauga ba ni?
Mimi, dali.
Hoy, hoy, mauga ra gud ni og og mag magsayaw ta. Tama tuta.
Sige na.
Wa ayo.
Ayo magdagan kay madamag mo. Mimi. Halika, Mimi. Shh, asa man mo? Ano to ra dapit? La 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 la.
Mauga ra gid og og magtuminis ay og og kumanok sayaw kay mauga na na na.
Hinggas mo ari anay mi sa may unahan.
Nina mauga man nina.
O mauga ra man na. Ayo lang ka balaka.
Napita na lang ang katab.